Living. Thank you, Lord, sa ila presensya. We pray also, Lord, na tuloy po kami mag sympathize po sa gawain.
Yun.
Salamat sa kanila, Panginoon, na ang inyo po ang provide sa ilang mga service. Sa aming harapan, ang pagkain, we pray, Lord, na makabigay ito lakas sa aming lupang katawan. Ganun din, Panginoon, lakas na rin kami sa paglilingkod po sa inyo. Maraming maraming salamat, Lord, sa lahat sa family prayer.
Amen.
Then,
Dito na tayo sa lamisa. Kumain.
Pinya ko yata sir. Pinya.
Kagina Brad, panghinayang ko nga suksukan niyo kay bago ko ba?
Hatag sa iya. Ano ko sa
Hindi ko tali suksukon.
Yan, upo, yan.
Ang luma ang kay suksukon.
Maganda maganda pala ito.
ito, ito, yan.
Gusto.
Sakto lang yung sakto lang
Ang tiil mo.
Kasi makapansin.
ba?
Ano
Ano yan?
Guys, kaya tayo guys.
Oy, Korea. Alam mo yung mga upuan sa Korea?
Brad, Brad, ay pastor.
Ang Japanese wala ang tubuan eh.
Oo.
Yeah!
Masarap yung ganito, masaya.
Kaya lumpiga lang yung hapon.
Tapos ang ilang iyang pajama, lapad-lapad, no?
Kasi pok, mag-uwi.
Tayo na.
Puro wag ka ba ng mga babae? Grabe magkakwat sa mga puno kahoy, batablon.
Dito ka, kuha ka doon sa upuan.
Tablon.
Korean.
Ganyan. Pinasipit ng cellphone.
Siya, saan si papa mo?
Ang edad nila, no?
Grabe ang edad nila, no?
Pero studyohan ko na, testingan ko kung kaya ko.
Naman tinawag mo si Papa mo, sabi mo kain na.
Pinatiba.
Oo. Hindi mo ba? Parang ba, Brad?
Na, ano ba yan si papa mo? Dito, tawagin mo dito, sa'yo magkain na.
Sabi pa pala.
Lalay pawis niya.
Yung papa mo.
Eh, ginaplanohan ko mga sinilas, obrahan ko na napakot kahoy ba?
Tawagin mo.
Brad, sinilas ba, obrahan ko magdakot kahoy.
Ha? Ah, oo, babae pa yun, Brad. <laughs> Grabe na pagkatablon yun.
Tawagin mo si papa mo eh. Magsunod yun sa'yo, ate. Sabihan mo si papa mo. Di ba nag-uwi yan si papa mo sa'yo? Sunod yan.
Ikaw na maging ano ni papa mo. Wala si papa mo ni.
Hindi mo kinatawag sa ni Pastor.
Oo. Ikaw na lang maging ano. Ano na tawag sila?
Proxy, proxy.
Yung proxy. <laughs>
Kailangan kung gaano kadami kain papa mo, ganun din kain mo.
Mm.
Na, kailangan damihan mo rin.
Ah, damihan mo rin kay paano pa hindi ka nagalaki. Diba? Pero maglaki ka agad. Pero magdalaga ba? Ha? Pag kunti ang kain, tinan mo si Kuya Kiko.
Kasi kung matagal maglaki, matagal nila malaman kung ano kaya ako kaganda kung magdalaga na ako, ah?
Daming kain yan, magdalaga na rin yan. Ah, wala yan, tagal. Hmm. Hindi nila makita yung kagandahan agad.
Pero kung maraming kain, madali magdalaga,
Hmm.
ay ganito pala kaganda.
Yung mga apo ko doon sa bahay.
Hmm.
Tatlo yun sila.
Ano?
Tatlo sila yung mga apo ko mga babae. Wala akong binitaw sa kanilang tatlo.
Hmm.
Grabe talaga itong mga apo ko na ito. Tatlo, gaganda nila pareho. <laughs> Nung nagpunta sila sa bahay, sabi ko, wow, dito na, oh, pala yung ganyan nila. <laughs>
Sarap na.
Magsilos na yan ang iba.
Oo.
Tama yan, tama man yun.
Tama yung mga 18 nila.
Alam mo kasi ang salita, grabe yan magpapa, ano, makapangyarihan kasi ang salita sa, kaya mo ang tao, sabihan mo masakit. Sakit din yan, pupurihin mo.
Hmm.
Tama, mas maganda rin ang pakiramdam niya. Kasi kasamalan mo. Ang kusik, dali matanggal. Hindi man dumduman, pero salita, lagi madumduman.
Pero agad ikaw sa'yo, halimbawa na ikaw. Pagtripan ka namin, o ilan kami dito, lima.
Hmm.
Lahat kami,
Hindi siya, wala kulabot.
pagdating mo sa umaga, banggitin namin sa'yo na, oh, Brad, bakit?
Tama yung Brad, kaya nakaiwalay ka sa misa eh.
Bakit kaya parang matamlay ka?
Hmm.
Oh, nakita ka ni Brad Duloy, ganun din sabihin sa'yo. Sige, isang puna lang ba?
Hmm.
Hindi ka abutan ng hapon ng tamlay ang katawan mo.
Totoo yan.
Kasi ang salita makapangyarihan.
Hindi, isipin mo yun eh. Oh, grabe, kalakas ng katawan ko.
Hindi.
Sabi mo yung tamlay. Hanggang sa isipin mo na isipin yun.
Sabi. Man! Ano?
Uy!
Ano?
Uy.
Salamat ngayon ng anak mo.
Ah?
Salamat siya ngayon. Kasi sabi namin kung gaano karami kinakain mo, ganun karami kainin niya. Ang dami magkuha ng kanin ng si Papa. Ah, tapos kita ni.
Hmm. Sarap ni Inday magluto. Oh, sarap ah.
Ay, si Del Maria yung nagluto.
Hindi yan.
Ako lang nag-serve.
Hindi na rin.
Pwede na pala ito pang karinderya.
Tuloy na lang ah.
Eh, ako walang kanin.
Hindi rin ako. Ikaw ang bibiyahe?
Uy!
Kailangan. Tumugaw na?
Ay, may katubal. Gamay lang. Ayaw mo na ka lang malmuranas ah.
Grabe sa nilaw.
Ulcer ko nga dako.
Patalang diliyaw.
Bakit ka pasubo ka pa rin, sige?
Kailangan na yan subuan.
Bakit? Ay, isda.
Ano ito?
Salad.
Sarap kumain pag marami. Masaya.
Anong katayan ng galit sa Berne?
Kambing.
Kambing.
Hindi.
Magkakaroon siya ng kambing ba?
Ah, magano daw siya ng kambing.
Sabi niya lang.
Sabaw, marami na.
Sobra pa sa kambing doon kuya doon.
Ay!
Dumating yung financer.
Salamat na yun.
Bahala ka.
Thanksgiving ba?
Dala ka tayo. Dala ka tayo.
Sabi niya kasi, ano daw eh, request ng cottage prayer meeting.
Ha?
Sabi niya kasi cottage prayer meeting.
Ay, oo nga pala si Kuya.
Request, sabi, prayer meeting talaga.
Hindi na rin ako.
Yan ang request niya kasi, kung nagsabi sana siya na publishing.
Ang request na cottage eh.
Yun ang nakikita ko.
Magpa-cottage daw yun. Dala niya yun.
Pero yung ano niya, si Limil yan yan.
Ito man ko doon.
Kasi ang nabanggit niya kasi kahapon, ay kagabi, magpa-check up daw si Limuel. So,
Ito.
Ha?
baka pag pray na ano, sa ano ng puso niya.
Kasama si Kuya Coach doon.
Kaya lang.
Dito mo lang lagay. Ako na.
Kahit walang prayer meeting kung request mo Punta ko.
Ano na naman? Init? Hindi.
Di ba? Ito yun. Request mo lang.
Kain ka lang lang. Ako lang, mainit na. Ito mo lang.
Laki ng bahay niya, no?
Naka ano na sila.
Nakatapos ba lang ito?
Bay pa na ano ang swimming pool sa likod eh.
Mainit, kuya?
Sino?
Mainit?
Ito ba yun?
Nag-request lang siya kasi nag-request siya.
Malaki siguro yung ano, yung area nila aircon.
Sinagad niya rin sa bakod. Yung lote niya. Ang tabot. Eh, dun sa kabila kasi ng lupa dito. Hindi sa kabila. Yung open doon.
May munti.
Munti na yung ano. Yung limit. Akala ko gawan yun. Yung kabila.
Ang tabi ng kailangan.
Braso lang naman ang baka na yun kaya ya. Wala na lang na eh. 3.5 lang pala na.
Ano ba?
3.5 lang. Ang luto
Wag na.
Eh, Rio?
3.5 lang ang bakal niya. Braso Hindi,
Yung may bahay niya na malaki? Yung bahay na malaki dati.
Ito kay Berta.
Kay Rio.
Niya.
Makanta ba kami doon?
Dara naman lubong ang karbaw to ni ano, si Pablo. Karbaw niya na hindi na ginpakatay, naluway ko na siya. Dong. Ako ang nabulig ang kabaw na dong sa ako.
Ay!
Oo, wala lang na mapatay bago
Ba't na? Saan ka galing?
Bago
Ate ko yung kaibigan ko.
Oh!
Problema na. Pagdating ko,
Dapat dala mo lang dire.
Flat man ako nito. Hindi mo siya kay kaon sa kama.
Kaya ba siya?
Ya.
Ikato sa Batrasa, may dulong.
Ayaw ko siya.
Kaya na siya message sa ano. Sa TikTok. Pero mila man na siya mag-vlog.
Yung magulang ng bayaw ko na niya.
Dongdong.
Bahay niya dyan yung kay Lola Diyos ang ano, yung tapos. Binta niya yan noon.
Ay, bakit mo kasi gindamihan yan?
Tapos, bili naman ulit ng lote.
Busog na. Mabinta naman.
Yung kay Onyok. Yung bahay ni Onyok dyan, malaki.
Kaya kami,
Ginawa niya bahay. Binta
hindi ka makita. Kaya dito. Dito, dito.
Doon sa
Nakita Pablo kay mo muna.
Yung ko. Yung kay Talang ngayon, na bahay dati. Yan, yan. Kay Tabuhara, ganun din. Hanggang pinakahuli na ginawa niya bahay.
Mabili tayo lote, bago tayo ang bahay, bago ibenta.
Unang binta niya, gano'ng kalaki yun? Yung pinakahuling bahay niya, gano'ng kalaki. Taas. Kasi bambam.
Diyan mga
Kanto.
Ba, mukha ang TV.
Dali niya Loloy.
Yung business niya. Gawa niya ng bahay.
Taklob sa mga Taklob niya yung Loloy.
Tama Mapugi, di ba?
Kaya niya sa kuno siya katos, kung makuha niya Kuan.
Pugi, ikaw yan, be?
Baso.
Naman.
Inangat niya. Inangat di bro luloy ang kanang baso. Dali dali niya kuha. Ah. <laughs> Sabi ko naman isa niya bata eh.
Utang bata.
Ay, nahulog yung kutsara. Kutsara niya din nahulog din. Sa ilalim.
Hindi niya bibinta, marami ng lupa sa no?
Hindi naman dami yun.
Hindi man siya makabili.
Lumiit na ng lumiit. Ang bahay na ginabinta niya. Wala bang nagtagal, nagmamahal ng materyales?
Ano siya pa?
Dahil,
Ang nangyayari nga doon, maliit na lang na bahay na mataas.
Pero gapon sa
Pinapahuli.
Ang binenta niya.
Pero doon na lang pumasa yung pera niya eh. Ang baso ko dahil.
Live church. Wala sa atong nga ano. Ang ila ay live lang ang ila.
Ako na magbakal ka sa ano, mas mahal pa ang balay sa lote. Ang lote wala na rin ano ya, balay ganyan ano.
May ano, may halaga.
Di ba? Ang lote wala na.
Naunahan ko si Jimwell. Be?
Dira sa babaw na sa unayo. Inang pakatula kay engineer na ano na ni ano na ano eh. Minong ano? Yung namatay ba si Nung Robert? Kaya niya na sa una eh.
Eh, Robert
Ito. Oo. Robert.
Kailan ako yun.
Minsan naambos ako din eh. Ayan.
Tapos na rin kami kain bago nag...
Grabe Brad, ang bago ko nakatapos God, Brad, 14 minutes. Ibig sabihin 4 minutes ako, mas matagal ka.
Bago man nilipat dyan, tapos na kami magkain.
15 minutes sa'yo.
Hindi na makita yung subo.
Baso. Ang baso daw. Yan na ah. Kuya, anong kanin, kuya?
Dami nagyaman sa kanya.
Na Brad. Oo.
Ayusin mo to.
Gabi na Panginoon, kapag ano yan,
Ngayon.
Mag-click yan. Kahit isang simbahan pa patayo mo yan.
Wala, diba? Wala.
Wala. Yan, tubig yan. Ang sarap.
Ano hanap yan?
Sarap gatas.
Mga tulad kay Boy Tapang.
Ano hinahanap niya?
Mga pira ni Boy Tapang.
Gatas.
Isang building na yan. 1 milyon.
Ay, hindi pa baba.
Tamang ginawa niya na ano, Brad. Yung saranggola.
Mm. Gawin nyo 1 milyon yan?
Kalagis. 1 milyon yun. Kalagisi yung ano niya. Grabe kabigat yun.
Bawal yun.
Ilang tao yung magbuhat ng 1 milyon yun.
Ibig sabihin pera niya malaki talaga, no?
Maraming pera sa
Kasi 1 milyon.
Ang ginobra nga buradol.
bahay.
Ah, saranggola.
Ano kadako?
Dako-dako eh.
1 milyon na lang, ang pera. Pag 1 milyon.
Ilang tao, apat na tao ang nag-ano. Isa ang naga butong, ang naga palipad, mga apat. Hawakan, yun. Ah, isipin mo yan kung ano bigat.
Anong design?
Mga amo ni kagay.
Ah, wala man yung design?
Daw lamisa lang.
Oo.
Flag, parang flag.
Flag.
Bago may buntot lang, wala.
Wala.
Parang flag na.
Flag lang, ganito lang. Ganito lang, ganito. Halos siguro ganito kalaki.
Pero nag-trending na yung ano niya na yan. Nag-trending din.
Trending eh. Oo ah.
Ilang views din?
Kasuhan. Ay, pinuntahan siya ng Bangko Sentral.
Ilang views din?
Bawal kasi yun.
Kasuhan sana siya.
Ilang views?
Ay, nag-apologize siya eh.
Bakit?
Ilang views?
Eh, pira mo man siguro yon. Bakit
Hindi, Bangko Sentral may pira niyan.
Kasi pera.
Pinagkatiwala lang sa'yo, bangko sentral.
Bawal laruan.
Ang may-ari talaga ng pira natin, Bangko Sentral yan.
Bawal paglaruan ng pera.
Hindi yan sa'yo. Pinagkatiwala lang ba sa'yo? So ngayon ang kalaban niya, Bangko Sentral. Kaya, nag-hipos na. Oh, hindi siya suri. Apologize siya. Yeah. Ang ginawa niya ngayon, namigay na lang siya. Namigay na lang pera yung, siguro.
Pera, pera.
Oh, namigay na siya sa mga ano.
Hindi marami siyang pera. Kasi yung 1 milyon, ginawa niya lang isang ano.
Samaritan, Good Samaritan ang labas niya.
Pero yun.
Sobra na siya eh. Naghangin na ba sa Roy? Sobra niya na.
Malupit yun.
<laughs> Damo na sa kwarta eh.
Hindi baka naisip niya lang paano niya ito gasusin? Ano kaya kung
Wala na siya
Hindi,
gawin ko ito?
maisip.
baga laro-laruan niya na lang ngayon.
Gawin ng laruan.
Oo.
Ay, ang pera, ano niya?
Sobra niya bro to.
Brad, isa ka milyon, Brad, sabi ko sa'yo. Ay, 10 ka bundle na gano'n, no?
Pinagtugtong-dugtong.
Tag 100,000. <laughs> Napakano eh.
Baka free money, Roy. Baka free money lang.
Hindi, totoo.
Di yan.
Hmm.
Kinonfirm talaga ng Bangko Sentral.
Legit talaga, confirm yun.
Totoo talaga na pera.
Legit.
Marami rin views niya, ano?
Bawal yun eh.
Kasi kung play money yun, hindi yun siya bawalin.
Naka 1 milyon din. Ibig sabihin malaki na naman kinita nito.
Oo, mas malaki.
Hindi siya ibabawal doon kung play money yun eh.
Oo, sakto na, no? Kasi kumikita na siya eh.